Okay, nagbabalik na po tayo dito sa batch eight. Yan, tingnan nyo po. Oh. Oh. Kagaya kanina, yun naka sa batch, uh, seven. Ayan, na piso. Meron din po, konti nga lang po. Burst error. Next. twenty twenty. Yan dito. Next. Diagonal again. twenty twenty. Okay. Walang ganong error. twenty seventeen. Yan. Yan po, may error po. Pero, dispatch na natin. Ibalik natin sa sirkulasyon. Okay. twenty twelve. Wala naman po. Okay. twenty twelve wala. Medyo may luster lang po ng konti yun, kaya naitabi ko po. So, next po tayo, twenty. Ito po, ang laki po. Reverse error. Ayan. Oh, pati langgam na extra na. Okay, next. twenty eighteen, ayan. Struck, ayan oh. O, strike. Dispatch na yan. Dispatch na. five peso. Yan. Kanina piso, ito limang piso naman. Oh, twenty eighteen.
Yan, hindi po ganun pinapansin ng mga kolektor sa atin yan. Kahit sabi mo, benta mo pa ng limang piso yan. <laughs> Hindi po natin, hindi po yan pinagpa, hindi po nila yan papansinin. Tatawanan pa kayo. Yan, ito po yung error niya. Okay, next tayo, next. twenty fifteen, ayan, sa, ayan, overs. Ito mga pang-personal collection lang po to. Okay, dispatch na yan. At ito, two thousand three, yan. Oh, pang-frosted. Okay. Hindi nga lang maganda na yung condition, kaya dispatch na natin yan. Kaya two thousand three yan. twenty twenty-one po. Nonagonal. Walang error po yan. Okay, ayan. Oo. A U ang kondisyon. Next tayo, next. Oh, frosted. Reverse. twenty nineteen. Uh, kaya ako po itinabi dahil doon. Okay. Next tayo, nonagonal again. Nonagonal na parang circle. Oh, wala siyang ganong. Hmm. twenty twenty-one. Okay po. Ayan. twenty twenty-one. Parang circle. Maraming maraming pong salamat mga ka-hunters. At next po tayo sa batch nine. Ingat po tayo.